Sa amin, bawal ang mamaya na. Kaya, larga na!
Hello mga kalarga! Gusto niyo bang malaman kung ano nga ba ang Benguet Cuisine? Sama ka? Larga na!
Ang isang Benguet cuisine na aming ipapakilala ay ang watwat. Gusto mo bang malaman kung ano ang watwat?
Yes!
Panoorin at samahan kaming pumunta sa Buyagan, La Trinidad, kung saan may restaurant na nagbebenta ng watwat. Exciting, di ba?
Maybe 'cause it's feeling so right.
Ang presyo ng watwat ay umaabot lamang ng 150 pesos. Kaya pasok na pasok ito sa masa!
I want those eyes to never.
At hindi lang po watwat ang makikita nyo dito, kundi meron din po silang mga dessert. Dahil malabnaw yung sabaw, lagyan natin ng asin. <laughs> Pwede naman. Na, okay na yan. Ayan, so binigay na nga nila yung watwat na natin. So ito, meron na dito yung meat and yung pansit, saka rice. Tapos meron din silang jungle juice na parang partner dito. Oh my gosh. Gusto ko na umuwi. <laughs>
I little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
So yun, natapos ko lang kumain. So, brief description. So, ang watwat is meat siya ng baboy na pinaparte and ano yung ano, nilalaga. Nilalaga nila to. Yun yung process ng pag-cook ng meat. And then, traditionally po, ginagawa nila to for occasions, Thanksgiving. For example, may mga kasal, mga birthday. And fun fact about me is I'm really a pure-blooded Igorot. Hindi lang po halata kasi fluent ako sa Tagalog, pero hindi po. <laughs>
The time of our lives. I wanna rise.
At ngayon, nalaman nyo na ang watwat ay isa sa Benguet Cuisine. Gusto nyo bang malaman kung ano ang proseso kung paano ito niluluto?
Oh yes!
Abangan sa susunod na video!